Bakit ka umiiyak? Dede pa? Akin na, akin na. Akin na, akin na. Wala na akong water. Bibili pa akong water. Wala tayong kasama, dalawa lang tayo dito. Ano gusto mo? Dede. Eh, wala na ngang water, ubos na. Wala akong kapalit. Ako lang bababa. Okay lang? Hindi ka pwedeng sumama. Meron kang ano, oh. Oh, hindi, hindi. Sige na. Wala tayong kapalit dito. Hot water na lang. Diyan sa may labas. Ayaw mo ng hot water? Sasama ka, bibili ako ng tubig sa baba. Eh, paano tayo bababa? Eh, o, iwanan na lang kita muna dito. Oh, sige, wag na iyak. Oh, baka lalo kang magkasakit. Gagaling ka na nga eh. Oh, sige na ha. Okay, good boy.
You'll be dining with the crew.